Dito po tayo sa aking Ate Mena. Kagaganda po ng kanyang oh, siling panigang, ampalaya, talong, okra, kalamansi. Yan. Medyo ilang araw ko rin din, din na-update si Ate Mena. Yan. Dito tayo kay Ate Mena. Matagal na tagal ko rin hindi uh, na-interview ito. Good morning, Ate Mena. Ate Mena, ang dami natin ng magandang ampalaya. Oh. Magkano yung asking price nito?
Yung asking forty, ang benta thirty-five.
Oh. Oh, forty po yung asking price, pero natatawaran siya, nabebenta niya thirty-five, thirty. Yan. Kasi iba talaga yung asking eh.
Talong namin, marami. Nahakot na yung talong namin, ang benta namin eh, ano lang.
Magkano yung talong?
forty lang, thirty-five.
Oh. Oh, forty yung ano niya, asking niya, pero tinatawaran siya ng thirty-five, minsan thirty pa, ano?
thirty.
Oh, thirty. Eh, eh, eh yung ating kalamansi,
Kasi eh, bumaba kahapon doon, ang tawad lang doon.
dos ngayon, dos. Oh, dos, medyo bumaba ng konti. Itong ating ano, itong ito.
Kamatis.
Magkano?
Eh kahapon eh, ang benta namin,
Kahapon two four ngayon,
tawad one five.
oh, one five. Kahapon two four two three ngayon one five. Medyo bumaba nga. Ano pa ba yung ano?
Namin, ere, napakarami.
Ayun. Ay, yung okra, yan, magkano yung okra? Yan ang mura, eh, no?
Hindi na mabili.
Hindi na mabili. Sampu yata, quinse na yan, pamigay na.
Binibigay namin. Pamigay, hindi nabili.
Okay.
Kaya dalawampung band.
As, as si, ano na ba kayo? November, uh, ano na, five. five na ngayon.
Five.
Okay, ha?
Five. Uwi na raw.
Eh, kailan ba uwi?
Hindi po sure kung anong date.
Ah, pero ito na yan, uwi na, yan.
Pupunta siya sa birthday ko kasi sa G.
Ah, yes, eh.
Sana nga umabot ka ka, kuya, kamo.
Ayan.
twenty.
Ah, Sir Ray, sana makaabot kayo sa birthday ni Ate Mena. Yan, oh. Ajis, ano, yan, okay. Ingat ka dyan, ah, Sir Ray. Pag, sa pag-uwi, ingat din. Okay. Okay, shoutout muna.
Anak, anak, umabol ka sana sa birthday ko.
Yan. Matutupad yan, aabot yan. Yan, okay. Salamat, Ate Mena. Ingat ka lagi. Dito, ang daming, marami po ngayon kamatis, no? Palasak yung kamatis ngayon, kaya panigurado medyo bumaba na naman yung kamatis. Ang dami. Kahit sa pwesto, maraming kamatis eh. Tanong natin magkano yung asking price. Miss Marian, magkano yung kamatis natin ngayon asking?
Ito, three five ko lang eh.
O, thirty-five, ayaw pa, mura.
Ayaw pa.
Itong uh, ano natin, sampu, yung okra, eh yung kalabasa nga ba?
Eh, sampu. Sampu. Ay, sampu lang sa kalabasa, oh.
Sampu, yan. Itong ating ano, itong beans, forty.
forty.
Siyempre may talong din siya, yung talong twenty-five.
Ayan, benching ko na lang dyan
Sa sitaw,
sa sitaw, sixty.
sixty. Sa'yo yung bonito?
Hindi po sa kabila.
Ayan, sa sitaw. Good morning, Miss Jane. Good morning, uh, Beauty. Yan. Ayun, oh.
Dito naman, Sophia ni Madam uh, Sweet. Alamin natin. Madam Sweet, magkano yung Sophia natin asking? Oh, one fifty po ang asking price ng ating Sophia. Okay, Madam Arlene, no? May mustasa siya. Madam Arlene, magkano yung mustasa natin ngayon? Asking lang. Mustasa. thirty-five. Sa labong. twenty. Sa domino natin talong. sixty. Sa papalikpik na pa patola. fifteen. Yan. Salamat.
Thank you!
Dito tanong natin tong bonito ni Pauline. Ganda. Pauline, magkano yung bonito mo ngayon? Asking.
twenty.
twenty. Sorry, magkano mo? Si Kuya Ito. Kuya Ito, magkano na yung talong? Ha? four hundred. Yan. Isang bundle po yun. Taiwan natin. one five ang ating Taiwan. Dito, tanong natin kay Madam Menchi yung presyo ng kalamansi niya. Marami kasi nag-aantabay ng presyo ng kalamansi ni Madam Menchi. Ang dami, may dumadating pa. Madam, magkano ngayon kalamansi natin? Good na good.
Tuto po,
Ay, medyo bumaba na nga ano. Kahapon nasa two four, two five na ngayon, two two, yan o. Eh, yung okra, mababa pa rin ba? <laughs> Ayaw nang tumaas. Sampung piso ang ating okra. Dito, tanong natin kay best friend yung ano. Best friend, good morning. Magkano yung papayang hinog natin?
Good morning.
Magkano yung hinog natin papaya ngayon?
two thirty lang, bes.
Oh, napakamura. Kagaganda pa ng papaya ng best friend ko.
Yung upo, ayaw mo tanungin.
<laughs> Magka, ayan mo, ayun ang pinakamura yung upo.
Isang daan. Yung kamatis, forty lang, yung maganda.
forty. Eh, yung puso mong mapagmahal.
Yung puso ko mapagmahal, twenty-three lang.
twenty-three, yan. Kamusta na ba yung best friend ko? Ma, mayaman na ba lalo?
Wala. Ito, anong yumayaman, naghihirap na, paro takbo ng takbo yung mga bumibili.
Tumatakbo daw yung mamimili. Ayun o, napakarami po ng kamatis ngayon, kaya medyo mura yung kamatis, no?
Oo, pag nakakarga na, mm, wala na sila.
Wala na, oo.
Wala kami sa
Ito kay Bunso. Bunso, magkano yung ano natin ngayon, yung Sophia? eighteen, ayaw pa daw. Napakaganda naman ang Sophia nyo. Eh, yung mais na puti natin ngayon, ay yung dilaw, forty-five yung dilaw. Medyo angat ngayon po yung mais natin. Wala, walang puti. Tingnan natin. <laughs> Tingnan natin sa iba kung may puti. Puro dilaw lang eh, no? Dito kay Kuya Imo, ang gaganda ng pechay nyo. Kuya Imo, magkano yung pechay natin ngayon? Asking lang. forty. Talavera ba yan? Ah, gaganda ng pechay, oh.
Ito sa labong natin ngayon, magkano? twenty. Kaibigan, tahimik ka dyan ha. Mukhang bihira kitang makita talaga.
Wala akong makuha ang luya, mahal ang luya.
Oh. Eh, magkano ba yung gadang ngayon?
Gadang po, seven hundred.
Oh, seven hundred sa bundle. Ito, itong kaibigan ko to, bihira ko lang makita. Pasulpot-sulpot lang to dito sa ano eh, baksakan eh. Dito kay Jackie, oh. Meron siyang talbos ng uh, kamote. Tapos may talbos din siya ng sili. Good morning, Ma'am Jack. Madam Jack, magkano yung talbos ng sili mo?
Naku, ay mababa lang po ngayon yan.
Magkano?
Sandaan lang po asking.
Sanda ng asking sa kamote, talbos ng kamote.
dose po natuloy.
dose. Yung kamatis,
Kuma kumatis pa kami ng maga, forty-five. Ngayon po, alang tawad.
forty-five. Walang tawad. Okay. Salamat. Ay, ay sigarilyas natin.
Ayan po, natuloy po yan, ninety.
ninety, ano? Yan.
Opo, maganda po kasi. Ito po yung nagdala yun.
Ay, mag maganda na. Maganda naman, maganda yung sigarilyas.
Maganda rin nagdala.
Maganda rin yung nagdala. Ayan.
Mapula palapi.
Ayan. Nagtaga saan ba kayo? Ay, Samon. Kilala si Ate Lumen.
Patay na.
Oo, oh, namatay na isang araw, no? Sumalangit na ba?
Ganon!
Ito, tanong natin kay ito kay Dante yung pipinong puti niya, pipinong bakla niya. Alamin natin yung asking price. Kaya lang may, kaus may kausap pa siya, eh, mamaya-maya. Balikan natin siya, dito muna tayo sa mais. Ate Maya, ang ganda ng mais na dilaw mo. Magkano ba yung dilaw natin ngayon?
forty-five po.
forty-five, yeah. Eh yung ating, uh, ano ka?
one eighty lang po natin.
Bumaba na na.
Opo.
Bumaba. one eighty.
Opo.
Salamat. Ay, yung Sophia mo ngayon.
Ah, fifteen.
Hindi ba galing kay Kuya Ryan? Ah, okay, fifteen. Pero may magandang sultan si Ate Bioli. Oh.
Nakuha ni Angelo yun, ay yung apat ah, di ba?
Ate Bioli, magkano yung sultan natin ngayon? Gaganda. Oh. two five, bali two thousand five sa bundle. Yan, medyo mahal. Oh. Eh, yung ating talong, forty. Sa sitaw natin, fifty-five. Ayaw na umangat yung sitaw, ano? Nasa mababa lagi.
Mahina naman na po, mahina na. Pagka malakas po, seventy.
Oo. Pero dati umabot nga sa sandaan, di ba? Okay, salamat Ate Bioli. So, ay, good morning. Magkano yung puti natin pipino ngayon, Tokayo?
Pipinong puti ito kayo, uh, eighteen.
Mura. Yung ating, uh, ano, bakla.
Bakla, twenty turo.
twenty. Ito, ano ba ito, sinibuyas?
Oo, ito kayo.
Magkano Tokayo?
seventy lang.
seventy. Mura. Eh, yung ato,
Paligyan ko, one eighty.
bumaba din, ano. Ay, yung sitaw, ayaw na umangat.
sixty-five, sixty.
Ayaw na umangat, no. Ayan po yung aking Tokayong Dante. Ayan po, marami tayong dumadating na peche ngayon. forty po per kilo. forty, thirty-five pala yung ating pecha. Yan. Dami.
Ito.
Pagka binanti eh.
Ang daming papaya nino.
Pagka po may bibili, saka na lang po babandi.
Magkano ngayon isang kilo niyan? Oh, napakamura.
twenty-five po kilo.
Tingnan niyo naman yung papaya niya, kagaganda. Oh.
Opo, sariwa po, kada, kadadating lang.
Kaganda, kasing sariwa ng tindera. Ayan.
Ah!
Okay, Kuya Demi. Kuya Demi, magkano yung turo natin? eighty. And uh, si Kuya Demi lang yung may turo dito sa Baksakan. Puntahan niyo po siya. Ayan ang exit to. Magkatabi sila ni Nori. Kung kailangan niyo ng turo, siya lang po ang mabibilan niyo ng turo dito.
Saka po papayang hinog.
Ah. Oh, sa papaya hinog yan. Ayan, makakapili kayo dito kasi hindi pa nakabundle eh.
Opo, pwede pwede pong mamili.
Pwedeng pumili, ano.
Kung gusto nyo size, makukuha nyo.
Oh, ayun, good size. Parang, parang kasing good ng tindera yan.
Ay, opo.
Boss, magkano na yung sampalok natin ngayon? Ha? <laughs> Wala na talagang pag-asang umangat, ano? Eh, minsan, bakit nag-quinse siya, umangat na naman ng limang piso. Dapat naman umangat na naman yung sampalok natin. Tagal na eh. Salamat, boss. Luya natin maganda. Boss, magkano na yung luya maganda ngayon?
Bossing dito, seven.
Ano ba yan? Hindi, gadang yan eh, seventy. Eh, yung magandang maganda, one forty.
one forty po sa
Yung umangat naman, ayun, ayun, ano. Pero yung wala tayong dilaw na luya ba yon?
dalaw po, dilaw.
Magkano yung dilaw?
sixty lang po, sixty kilo.
sixty, yan oh. Ito po. Ito, maganda nga yung dilaw. Oh. Ayan. Dito kay Ate Ini, oh, tanong natin yung kanyang sigarilyas. Yan. Sigarilyas, bonito. Ate Ini, magkano yung asking ng sigarilyas mo? Asking price ng sigarilyas?
eighty.
eighty. Sa ating ampalaya maganda.
thirty-five.
thirty-five. Sa ating bonito, twenty-five. Sa ating sitaw ngayon, fifty.
Eri po, fifty green.
Ayaw tumaas ng sitaw, ano? Oh.
Ayaw nga po tumaas eh.
Ayun, pechay natin,
Ganun pa rin po, thirty-five.
thirty-five yan. Salamat. Tanong natin dito sa kay Ganda, magkano yung ano, yung saluyot. Ganda, magkano yung saluyot natin ngayon? dose. Sa talbos ng kamote, dose rin, walang pagbabago. Yan. Ate Pel, magkano yung sinibuyas natin ngayon? Magkano na yung sinibuyas? Sinibuyas. seven hundred fifty isang bundle po yun. Sa red natin galyang, forty-three. Ah, four fifty. Yung uh, puti, five hundred. Mas mahal yung puti, five hundred. Ito, four hundred thirty.
Taiwan Sea. Ganda ng Taiwan Sea. Ano natin? Madam, magkano yung Taiwan Sea natin ngayon? Oh, kaganda ng Taiwan Sea nyo. Malinis, mataba. fifty lang per kilo. Yung puti.
Manipod pa hindi yan ang hako.
Kamote natin puti ngayon, magkano?
Kahit nagluluto ako.
thirty-three, yan. Medyo malungkot lagi yung ate. Si Ate Rem, ba't, ba't malungkot ka lagi? Uh, hindi pa na, mamaya-maya lang yan. Tingnan nyo, mabibili yan. Yan sa labong natin, no, twenty. Walang dilaw eh. Nakamote. Tik ng mahulog. Ayan. Dito pala meron kamoting ube. Ito na. Boss, magkano yung ube natin? three fifty. Meron ka bang kamoting dilaw? Magkano yung dilaw? Oh, five hundred. Quality, kasing quality ng tindero. Yun. Natin, baka sana wag naman masyado bumaba yung kalabasa natin. Madam, magkano na yung big natin ngayon?
siyete na lang po.
Lalo bumaba, this year. Eh, yung
siyete, medium. Ito, yung ganito.
fourteen yung maliit.
Ito na po yun, yung medium sixty-six.
Ayan. Eh, yung medium. O, this is siya. Medyo talagang bumababa po yung supremang kalabasa na natin. Sana wag naman masyadong bumaba. Isang magandang buhay at mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is November five, araw po ng Miyerkules. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga presyo ng mga gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ako, alamin natin yung mga asking price ng mga gulay nito. Tandaan niyo po ah, ang itatanong ko, asking price lamang, hindi pa po yan ang final prices. Pwede po yan magbago. Minu-minuto, araw-araw, depende po sa ganda, quality ng gulay ng ating ina-update. At siyempre po sa oras ng pagbili ng gulay dito at sa pagtawad ng mga mangangalakal o mamimili sa ating mga sakadoro-sakadoro. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel.
Wala talaga matatakbo ang gulay Bagyo kasi ito yung pinakamagandang pwestong may gulay Bagyong magaganda. Kay Madam Glad, ang nakatapos si Sir Cookie. Sir Cookie, good morning. Magkano na yung repolyo natin ngayon?
three hundred po.
three hundred sa ating uh, sayote.
two fifty.
two hundred fifty sa ating uh, carrots.
one two.
one two. Ay yung ating labanos.
three hundred fifty.
three hundred fifty sa ating patatas.
nine hundred.
nine hundred sa ating pipinong uh, Jackson.
four hundred.
four hundred sa ating pechay Bagyo.
two fifty.
two fifty. Ay, ang gaganda ng broccoli. Magkano per kilo ng broccoli?
eighty.
eighty. Cauliflower.
one forty.
one forty sa red bell.
three hundred.
three hundred sa green bell.
two fifty.
two fifty sa lemon.
one eighty imported.
Imported one eighty sa ating uh, young corn.
Yakon, thirty.
thirty sa cicero.
Teacher, three fifty.
three fifty sa celery.
Celery, one hundred.
one hundred sa ating uh, leeks.
Leeks, one forty.
one forty sa beans.
one twenty.
Sa lettuce na bilog.
Lettuce sa bilog, one fifty.
Sa green eyes.
one twenty.
one twenty sa romaine.
one twenty.
one twenty. Maraming salamat ang ating magiting kaibigan si Boss Cookie.
Po.
Wala na yung kumpare natin.
Wala na.
I-shoutout mo nga, baka matawan.
Shout out pare, kailan ka daw papasok, namimiss ka na ni tita.
Oo.
Pumasok pa lang.
Oo, hala na. Tinamad na rin, nalubog na yata sa Kumunoy.
Pare Kevin.
Na namin ng bawang.
Ayan ang ating
Sampung piso na itubo ko dyan. Sampung piso na itubo.
Madam Agnes. Ayan yung uh,
Totoo, mas tataas pa raw yan.
sibuyas na sibuyas na puti China, malaki.
Ito, seven hundred. Ay, five hundred pala.
five hundred yung medium niyan.
Yung medium, five twenty.
Yung ano, yung six twenty.
Ayan, six twenty Holland.
Eh yung ating uh, pula,
Ayan, yung imported natin, seven eighty na gusto dyan.
seven eighty. Nako. Eh yung malaki, five fifty sa storage natin.
Yung malaki, five fifty. Ah, ayan, one one fifty.
one one fifty ng storage. Sa ating luya nakakahon, five hundred sa monggo,
Kuya natin, five hundred. Sa munggo, two five.
two five. Eh yung ating uh, bawang.
Ah, super white natin, five hundred.
Oh, kanso.
Ito, four fifty, ganso.
Yan. Matumal ba mabili?
Eh, medyo naman kahit pa paano, may bumibili.
May bumibili. Yun, ganun sana. Wag lang, wag lang mabakante, ano. Okay. Eh yung ano, paano na si Eddie Alana?
Eh, ala na nga, ayaw na akong pasukan eh.
Ala, ano ba nangyari sa'yo? Na, nalubog ka ba sa Kumunoy at di ka na makahahon? Marami naghahanap sa'yo dito.
Yung mga suki ko, hinahanap siya.
Oo. Kaya nga eh. Okay. Sige, thank you. Dito kay ano, kay John. John, kano yung ating ngayon mani? Per kilo?
eighty.
eighty, ano, walang pagbabago po. eighty pa rin. Maganda pa rin yung kanyang mani.
Dito kay Ate Bunso, alamin natin magkano ang presyo ng talong.
Ayan siya ang sa akin yung
Bunso, magkano yung talong mo ngayon?
Bigay ako ng trenta doon sa
Mura, no? Propelica. Eh, yung ating, yung okra, yan, umangat.
ayaw.
Sampu pa rin. Yan, okay. Salamat.
Bumagsak na gulay.
Baksak ang presyo. Ito kay Mate, tanong natin. Mate, magkano yung siling panigang natin ngayon? Ay, yung ano, four hundred. Siling panigang, magkano? Bumaba, ano? Bumaba yung siling ano. Eh, yung okra, ganun pa rin. Sampo, ganun. Ampalaya,
Ang palaya po, thirty-eight.
thirty-eight. thirty-eight. Sitaw,
Ikaw po, may seventy, may sixty, may
oh, maganda, seventy. Yung ating patolang palitpik, sampo, yan. Sa kamatis mo, ang daming kamatis eh.
Hindi nga po, wala po tumatawad.
Oh, maraming kamatis, nasa thirty, thirty-five, forty, yan. Maraming kamatis ngayon po dito sa ating baksakan. Ito kay Ate Aya, tanong natin yung mais. Ate Aya, wala dilaw, wala tayong puti ngayon, ano? Yung dilaw, magkano ngayon?
Mataas pa, four twenty pa.
Okay. Oh, yan.
Kinuha na ni Kwan, yung kargador.
Wala po tayong puti ngayon. Yan, four twenty, four twenty, four hundred ang ating dilaw.
Sino kayang may puti?
Wala, wala po. Nalibot ko na. Wala.
Kahit kilala Rose, wala.
Oh, wala.
Kay ano ay?
Puro kamatis. Wala tayong domina, no? Magkano yung kamatis natin ngayon? Oh, may fifty. Ang, ang, ang tawaran ngayon, nasa thirty-five, forty, forty-five, fifty. Pero nung isang araw, nag-doble five yan eh. Ngayon, ayaw na umangat, ano? Oh, pero napakaganda ng kamatis niya. Kasi ang tinda nila dito, puro pang mall talaga, quality quality.
Pamili ka?
Yung ate ko maganda, tanong natin sa ate ko maganda yung kanyang sampalok.
Naka-
Sampalok pati uh, sitaw.
Asking Sampalok. Asking eh dose.
dose, napakamura. Eh yung ating uh, sitaw, ninety.
Asking eh ninety.
Nasaan yung kuya ko? Kanina nandito dito ah.
Naghatid ng estudyante.
Oh, okay.
Naghatid ng apo.
Okay, pare ko. Pare, magkano yung Taiwan mo ngayon?
Eh, two five ka ko eh. Kahapon bagsak.
Kaya nga eh. Ngayon, ala, ayaw na ang mga tanong.
Eh, sigang bumaba rin.
Oh, sigang, bumaba ang sigang.
Ayan eh, oh.
Oh.
one eight.
Eh, one five na.
Dati nasa two four, two five na eh, no? Ayan.
Bumaba.
Bumaksak na nga, binaksak mo pa.
Hindi, para tumigas.
Pero pare, masaya ka.
Ay, oo, masaya kailangan para tayo eh, hindi mamatay.
Ayan. O, sh- shoutout muna tayo.
Ha? Shout out tayo sa mga balag sa buhay, kailangan lagi kayong masaya.
Shoutout ka. Ayan, bawal malungkot, ano?
Paki-like lang po si Pare Dante at baka ito eh... Hmm, patay.
Ayan, gano'n.
Diba?
Ito yung kaya sigarilyas niya. Madam, magkano yung sigarilyas mo? Oh, ninety. Kaganda ng sigarilyas niya. Baksak ang panigang. Dalawang libo. May bonito pala yung kumpare ko eh. Pare, may bonito ka pala. May bonito, magkano? Bonito.
Gano'n po dito? Kuya, Bong!
thirty. Yan.
Meron kaya?
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center.
Ilan ba pare yun?
Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Tandaan niyo po ang ating palengke, nakabukas po ito mula Lunes hanggang Linggo. Alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Sarado po ito sa, sa madaling araw pati sa gabi. Sa nagtatanong po, marami po rin nagtatanong kung nasaan ang ating baksakan. Nasa search nyo lang po yung palengke ng Sangitan, tapos samahan nyo ng baksakan ng gulay at ma lilitaw po doon. Kasi po ito na medyo na na-move ng dulo ito eh. Malapit lang po sa dating baksakan to. Sa paradaan naman po, wala tayong problema sa paradaan dito. Maluwag na maluwag ang paradaan. Saka, ayan, maraming upo. Makikita niyo pag gaano kagagandang lalaki yung nag-ano ng upo. Ayan, oh. Ayan, oh. Nagsha-shoutout pa sa tatay niya. Parang nawawala yung tatay. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Daming, oh. Buti na nga lang, mapogi yung mga nag-ano ng uh, upo. Ayan. Yan, see you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.